Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ng kamera para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon, kung paano makakatulong ang sibuyas at luya sa hindi pagtayo ni Manoy. So, alam nyo na yun guys, no? Hindi pagtayo ni Junjun. Pero disclaimer lang po, ang video na ito ay para sa edukasyon lamang. Hindi po ako isang doktor o eksperto sa medisina. Ang mga impormasyon ay batay lamang sa mga karaniwang nalalaman ko tungkol sa sibuyas at luya bilang herbal remedies na ayon sa aking mga nasaliksik o ayon sa mga pag-aaral sa herbal medicine na tinatawag. Kung may iniindang na sakit, mas mabuting kumonsulta sa isang doktor bago simulan ang paggamit ng herbal o mga halamang solusyon. So yan po, uulitin ko po guys, na bago natin subukan na gamitin ang mga ito, kailangan muna nating magpakonsulta sa isang doktor dahil para kung alam natin na pwede itong gamitin dahil meron mga ibang mga karamdaman o mga kondisyon na baka hindi po ito magiging ano sa inyong mga iniinom na mga gamot o sa inyong kalusugan. So mas maigi pa rin na magpatingin muna, kumonsulta muna sa isang eksperto o sa isang lisensyadong doktor. So, yan po ang aking advice. At ayon sa ilang pag-aaral, ang luya at sibuyas ay kilala na halamang gamot na may mga benepisyo para sa erectile dysfunction ayon sa pag-aaral o hirap na ang lalaki na patayuin si Manoy. Narito ang ilang mga posibleng epekto ng sibuyas at luya. At guys, interrupt ko lang kayo, mas mabuti kung pulang sibuyas. Ngunit okay lang din ang puti, ngunit mas maganda po yung sibuyas ayon sa aking na saliksik dito sa Japan. Mas maganda yung ano, yung pulang sibuyas. Ngunit sa kaanuhan, mas marami dito ang puti, white onions ang marami dito. Sa atin, hindi ko lang alam kung anong mas marami dyan. Pero mas maganda, mas maraming ano ang pulang sibuyas ayon sa aking nasaliksik.
So narito ang ilang mga posibleng maitutulong ng sibuyas at luya. Number 1, luya. Ang luya ay may anti-inflammatory properties at maaring makatulong sa pagpapabuti ng dugo na isang mahalagang aspeto ng pagganap ng erectile dysfunction o hindi pagtayo ni Manoy. Ang pagpapabuti ng daloy ng dugo ay maaring makatulong sa mga kalalakihan doon sa nahihirapan na patigasin si Junjun. Ngunit hindi ito isang garantisadong makakalunas sa kondisyon. So ang ibig sabihin, dahil hindi ito talagang panglunas, ibig sabihin maaaring makatulong sa mga sintomas o ano man yan, no? So ang ibig sabihin, isaisip natin na hindi po ito ang lunas, garantisadong lunas. Kundi pwede lang natin itong gamitin. Ngunit ayon pa rin sa aking sinabi na kumonsulta muna sa isang doktor. Yan po ang una, luya. Pero maraming gumagamit din ako ng luya. Kaso nga lang guys, kapag meron tayong iniindang na mga sakit, meron kasing ano, kasi ibig sabihin, ano rin siya eh, halamang gamot. So baka ano, hindi siya po pwede doon sa, halimbawa may iniinom nga kayong gamot doon, sinabi ko kanina, baka magkaano sila, magkasalungat sila, ay wala na. So, ibig sabihin, kaya sinasabi ko na kumonsulta muna sa isang doktor bago simulan ang paggamit. So, ayan po, no, ang number 1, luya. At ano naman ito ang mga naibibigay ng luya? So, pagtaas ng libido. Ayon sa ilang pag-aaral, ang luya ay maaring magtaas ng libido o sexual na gana ayon sa aking pagsaliksik. Ang ilang compound sa luya ay maaaring magdulot ng positibong epekto sa produksyon ng testosterone, isang hormone na mahalaga sa sexual na pagnanasa at pagganap ng lalaki. So ang ibig sabihin, nakakapagpataas siya ng libido. Ano ba sa Tagalog ang libido o yung tinatawag na gana, no? Yung gana niya sa intimacy. So yan po ang ibig niyang sabihin. Kaya maganda pala talaga ang luya. Pero ano naman talaga ito sa atin eh, yung familiar na, di ba? Na sa umaga, inom ka ng luya, sa labat pa nga. So yan. Yan ang tinatawag na traditional na halamang gamot. So yan po yung number 2, ang pagtaas ng libido sa luya. At Tutungo naman tayo sa sibuyas, kung ano ang naano ng sibuyas. So, ayon sa mga pag-aaral, ang sibuyas din ay kilala bilang isang superfood na may maraming benepisyo sa kalusugan. Narito ang ilang mga benepisyo nito, kabilang ang posibleng epekto sa kalusugan ng ari ng lalaki at tinatawag na reproductive health ng mga kalalakihan. Doon pa rin, no? Doon pa rin sa ibaba, meron din siyang pwedeng posibleng epekto sa kalusugan ni Manoy. So, yung number 1, pagpapabuti ng daloy ng dugo. So, ito na naman. Ang sibuyas ay mayaman sa quercetin, isang antioxidant na tumutulong sa pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. Ang mas mahusay na daloy ng dugo ay mahalaga para sa maayos na ereksyon at kalusugan doon kay Manoy sa mga kalalakihan. So, ang ibig sabihin, ang sibuyas ay mayaman sa tinatawag na quercetin na tinatawag. O, yan ba yung pronunciation niyan? So, hayan, pinapabuti niya po ang daloy ng dugo. Dahil balik-balikin ko lang na naman ito na ang pagtayo ni Junjun ay batay po doon sa buti ng daloy ng dugo. Dahil kung hindi maganda ang daloy ng dugo, nahihirapan daw na patayuin si Manoy ayon sa aking mga nasaliksik. So yan po, no, ang pagpapabuti ng daloy ng dugo. At ang sumunod naman, kung ano ang naitutulong nito, pagtaas ng testosterone naman ito. Ayon sa ilang pag-aaral, ang regular na pagkain ng sibuyas ay maaaring makatulong sa pagpapataas ng antas ng testosterone, ang pangunahing hormones para sa mga kalalakihan na konektado sa mas mabuting reproductive health ito. Pag sinabi nating reproductive health, kasama na po doon si Junjun. So, yan po yung number 2. At ang number 3 naman, pampalakas ng resistensya. Ang sibuyas ay nagtataglay ng compound tulad ng sulfur na tumutulong sa panlaban sa mga impeksyon. Ang malusog na katawan ay mahalaga para sa normal na paggana ng reproductive system na tinatawag. Kasama na naman doon si Manoy. So, yan po yung number 3. At ang number 4 naman, pagpapanatili ng tamang timbang. Ang sibuyas ay mababa sa calorie at tumutulong sa pagpababa ng blood sugar level na mahalaga para sa mga lalaking may diabetes.
Ang diabetes ay maaaring magdulot ng erectile dysfunction o hindi pagtigas ni Junjun. So, ang ibig sabihin, kapag meron tayong tinatawag na sakit na diabetes, maaaring magdulot ito ng hindi pagtigas ni Junjun. So, yan po yung isang sintomas ng diabetes kapag medyo malala na, no? So, yan po, mas maganda raw na yun na nga, na ang sibuyas ay mababa sa calorie, kaya tumutulong ito sa pagpababa ng blood sugar ayon sa aking pagsaliksik. At ang number 5 naman, mataas sa antioxidant properties naman ito. Ayon sa mga pag-aaral, pinipigilan ng antioxidant sa sibuyas ang oxidative stress na tinatawag na maaring makaapekto sa sperm health at reproductive organs. So napakaganda po niya din na naman, no, dahil sa kanyang antioxidant properties na laman. At ang number 5 naman, mataas na antioxidant properties naman ito. Ayon sa mga pag-aaral, pinipigilan ng antioxidant sa sibuyas ang oxidative stress na maaring makaapekto sa sperm health at reproductive organs. So isa rin po ito na talagang pinag-aaralan ayon sa mga pag-aaral dahil sa mataas niyang antioxidant properties. At paano naman ito kinukonsumo? Paraan ng pagkonsumo. Hilaw, number 1, hilaw. Pwedeng isama sa salad o kainin bilang isang side dish na tinatawag. Pero alam naman natin siguro kung paano itong hinahalo sa mga salad, sa mga kilawin. Hilaw po siya. Yan ang pinaka-the best talaga, yung hilaw. At alam ko na rin naman mahilig tayo sa mga kilawin, yung mga ilagay sa salad yan. So pwede po natin siyang kainin ng tawag dito, ng hilaw. Kaysa naman yung pwede rin natin gawing luto, pero mas mainam na makakuha ng maraming benepisyo ayon sa aking pag-aaral ay yung mula sa hilaw na sibuyas. At number 2, pwede natin gawing juice ito. Ang sibuyas juice ay kilala bilang pampalakas ng stamina. Pwedeng, anong tawag dito? Lagyan ng ano, yung halimbawa, yung katas ng ano, ng sibuyas. Kung meron kang pang ano dyan, may juicer ka ba dyan, lagyan mo ng ano, pwede mong lagyan kung maanghang sobra, pwedeng lagyan ng honey. Ayon sa aking ano. Ito naman ay talagang karanasan ko ito, no? Ginagawa ko po ito dito kasi gusto ko na, lalo na pag winter, gusto ko na mataas yung ano, yung resistensya, immune system. Kaya ginagawa ko po ito, hilaw na sibuyas sa mga salad, nagkikilawin din kami dito ng isda. Kilawin, isda ba yun? Oo, nagkikilaw kami ng ano, na, ako lang ha, ako lang ang kumakain eh. At saka yung ano, yung hilaw na sibuyas, pula, pinipili ko talaga yung pula na bibilhin kahit medyo mahal. Ginujus ko yan sa ano, sa anong tawag dito? Dito sa, yung anuhin mo yung juice niya lang. Sa blender ba o saan mo gagawin. Pwede mo siyang lagyan ng kaunting tubig, kaya i-blend mo. So, magkakaroon na yun ng juice. O kung ang ginagawa ko naman guys, nilalagyan ko ng kaunting honey. No? Pulot. Pulot ba yun sa atin dyan? Kaya para hindi naman masyadong maanghang. Kasi doon talaga, talagang wala talaga akong nararamdaman na mga mula nung ginagawa ko yung mga pagkain ng maraming hilaw na sibuyas, pag-inom ng juice. Pero hindi po ibig sabihin guys na marami kayong inumin. Ang ginagawa ko lang, kung halimbawa sa isang sibuyas, buong sibuyas, hindi ko po yan iniinom lahat. No? Kasi lalo na kung pure ang gawin ninyo, isang kutsarita lang, tapos sa isang araw, dalawang beses ba o tatlong beses. Hindi naman yung mag-juice kayo na isang parang shake na ang ginawa. Hindi po. Ano naman, kaya nga, bagamat, yun sasabihin ko, bagamat maraming benepisyo ang sibuyas, ang sobrang pagkain ay maaaring magdulot ng bad breath o bloating sa tiyan. Magbublot ang tiyan ninyo. So, para sa mas tiyak na impormasyon, mas mainam na kumonsulta sa doktor na naman ito. Na ibig sabihin, baka meron tayong iniindang na ibang sakit. Kaya baka naman dahil doon sa karamdaman natin, tapos kumain tayo kahit kaunti lang ng ano, ng sibuyas na hilaw, ay nagkakaroon ng ano doon, ng side effect doon sa ano, sa sakit mo o kaya sa mga iniinom natin na gamot. Kaya kailangan pa rin na kumonsulta. Ngunit kung ang gawin natin yung ano lang, yung normal na ginagawa natin, naglalagay tayo ng salad, ginagawa naman na natin yan eh. Ang ibig kong sabihin, kung gawin natin ito bilang, ibig sabihin yung nakakatulong na akala natin na may ubo ka. Ako ganun ako eh, pero hindi ko talaga sinusubrahan dahil kapag sinusubrahan ko, wala na, maglayuan na yung mga tao sa paligid ko dahil talagang nagkakaroon ka talaga ng ano, ng amoy, lalo na yung bawang. Mas grabe naman yung bawang kaysa sibuyas. Sibuyas na lang, no? Dahil napakarami po niyang benepisyo dahil sa kanina sa luya, dalawa lang yon. Dito sa ano, dito sa sibuyas, napakarami. Iilan lang po yung sinabi ko, guys. No? Kasi natural pag sasabihin ko lahat dito, wala na, 2 oras na tayo. Kaya yung mga talagang ano lang, yung kung ano yung ano, yung para doon kay Manoy, yun lang talaga ang inaano ko. So, hayan po guys, ulitin ko, wag pong sobra-sobrang kumain ng sibuyas o kaya kahit luya.
Kumonsulta muna sa isang doktor bago simulan ang lahat. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye!